Mga boss, kamusta po kayo? Kwentong buhay Canada ulit tayo. Ayan. Isa ka rin ba sa miss na miss na umuwi ng Pilipinas? Ah, talaga naman nakakamiss. Talagang ako gustong gusto kong makauwi ng Pilipinas, magbakasyon. Pero buti na nga lang, good decision kami ng misis ko. Hindi muna kami tumuloy na magbakasyon. Kasi tulad nga niyan, daming pagbabago dito sa Canada. Although, di naman ako negative thinker kasi nagtitiwala naman ako sa company namin na pinagtatrabahuhan. Pero iba na kasi yung ano eh, dapat minsan nagiging negative din tayo para balance lang. Negative the way na wise ka lang kasi pinaghahandaan mo yung mga possible na mangyari para na sa ganun, yung impact hindi mabigat sa'yo. Diba? Kasi kung umuwi kami, syempre pagbalik namin dito parang back to zero na naman kami. Kasi pag umuwi kami, automatic, ubos yung pera. <laughs> Kasi guys, di biro talaga umuwi ng Pilipinas pag galing ka dito sa Canada kasi ang layo ng Canada. Sa pamasahe pa lang, yari ka na kung marami pa kayong miyembro ng pamilya. Eh kami, tatlo lang naman kami. Pero magkano na yon? So huling canvas ko, dalawang libo kada isa. Uh, to, uh, ano, yung promo pa yun guys. Yun na yung pinakamura kasi ano na nga yun eh, economy lang yun. Tapos promo pa. Ibig sabihin na uh, mahal talaga kung hindi promo. Tapos yung pagitan pa ng buwan, limang, limang buwan halos yung advance ng booking. Pero mahal pa rin, di ba? Ganun kalayo kasi yung lugar din namin. Dito pa kasi kami sa Quebec. Tapos mag-aeroplano kami from Quebec to Montreal. Tapos Montreal to kung saan man sa saang Asia man, sa bawa ano, pwedeng sa padaanin kami ng Taiwan o kaya China, <laughs> pwedeng mga ganun. So malayo talaga. Mahal talaga yung pamasahe ngayon, pamahal ng pamahal. Kaya yung iba talaga umuwi na habang mura pa, kasi mura pa, mura pa daw yun eh. Sa akin naman, oh, talaga namang ano, kumbaga masaya talaga umuwi. Kumbaga katwiran kasi ng iba, anuin mo naman yung pera basta masaya ka. Ako naman kasi, kumbaga wala naman ako talagang reason pa para umuwi. Yung mabigat na reason. Kasi kung uuwi kami para lang talaga makapagsaya, madali lang naman yung pagiging masaya eh. Lilipas din kasi yan eh. Masaya ka, isang, o isang buwan ka lang masaya pag uwi mo, pero pagbalik mo malungkot ka na ulit. Yun yung totoo eh. Gusto ko kasi yung tuloy-tuloy na yung saya. Kumbaga, magtiis muna kami ngayon At eventually, tuloy-tuloy na yung saya namin. Kasi yun yung natutunan ko rin na tiis now, enjoy later. So, ganun kasi yung uh, gusto kong ano, mangyari. Hindi yung magtitiis kami, mag-enjoy, titiis na naman ulit, enjoy. So, isang diretso na para sulit talaga yung pag-enjoy. At saka guys, no offense to guys sa iba nating mga kababayan dito sa Canada rin. Ayoko rin kasing pilitin yung sarili ko kahit na hindi ko pa naman kayang magbakasyon o umuwi ng Pilipinas. Lalo kung yung ipang titiket ko, ipapamasahe ko is uutangin ko sa credit card. Kasi guys, naranasan ko na kasi yung uh, mabaon sa utang. Kaya takot na takot talaga ako mangutang lalo dito sa Canada guys. Kasi importante dito na mabayaran mo talaga yung credit card mo on time kasi doon yung malaki yung interest eh kapag hindi ka nakapagbayad sa pinaka cash na hiniram mo. So halimbawa kung sa laki nung uutangin mo pang ticket, 'di ba? Hindi mo naman mababayaran yun ng isang bayaran lang eh. E pag inabutan yun ng due date, yun, magi-interest yun. Tapos hanggang sa maghahabol ka na, patayin mo na yung sarili mo kakatrabaho. Kasi, kaya siguro, hindi ko naman nila lahat, may mga ganong nangyayari na dahil sa mga maling desisyon kasi, yun yung magpapahirap lang naman sa'yo dito sa Canada. Totoo, ma-enjoy mo kasi yung buhay dito sa Canada kung magiging wise ka lang din sa pera na kinikita mo dito. Yun lang naman guys yung napapansin ko kasi. Hindi ko naman nila lahat. So kahit ako kasi, yun din yung mga pagkakamali ko nung una. Bili ako ng ganito, kuha ako ng ganyan. Buti na nga lang yung sa pag-uwi ng Pilipinas, talagang pinag-isipan ko ng hindi lang tatlong beses, lagpas pa. Talagang inano ko muna siya sa mga story nung umuwi. Pinakinggan ko muna yung mga kwento nila na yung iba nagsabi talagang ubusan daw talaga ng pera. Kasi hindi naman pag-uwi ka ng Pilipinas, hindi lang naman pamasahe yung gagastusin mo eh. Alangan naman na, yun nga sinasabi ko lagi na alangan na pag umuwi ka dun, ay pre, kamusta? <laughs> Oy, ganun-ganon na lang. Hey! Siyempre, nasa sayo din naman yon. Pero, yun ang sabi ko, hindi naman kasi tayo ganun eh. Di ba? Kahit uh, sabihin na natin na nasa iyo naman yan kung magbibigay ka, magbubudbud ka ng pera doon. Pero, hindi naman kasi tayo pinalak o hindi naman wala sa kultura natin yung pagiging madamot, di ba? Tayo kasi talagang mapagbigay tayo, lalo, lalo sa mga immediate family talaga natin. Talagang bibigay tayo ng pera, pasalubong. Talagang gusto kasi natin masulit yung pag-uwi natin para Mapasaya sila, makasama sila sa konting panahon ng pag-uwi natin, pagbakasyon, at makapag-relax din tayo. Siyempre, makain natin yung mga gusto natin, makapagpasyal tayo sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Yun kasi yung gusto natin din, kaya gusto natin magbakasyon. Pero nga, sabi ko, kung pipilitin lang natin, hindi talaga magaan sa bulsa yung pag-uwi. Eh, wag na. Lalo na ngayon guys, di ba, na o lalo kung ikaw ay tulad ko rin na temporary worker lang dito sa Canada, di pa naman kumbaga matibay yung pundasyon mo, ba? Yun kasi yung mga in, inaano natin, pinaghandaan na huwag mangyari. Mabaon tayo dito sa utang o mag, maghabol tayo na maghabol kasi naggipit tayo dahil sa mga maling desisyon. Yun lang naman guys ang gusto kong i-share at sana yan, nakatulong at nabigyan ko kayo ng idea, nalinawan din kayo at isa rin kayo sa tulad ko na good decision din dahil hindi muna umuwi ng Pilipinas. So kung isa ka rin sa tulad ko na yon, nagbabalak sana pero hindi tumuloy. Yun. Good decision yan guys. Tama yan. Yun. Salamat sa mga sumama sa ating uh, kwentuhan. God bless po. Uh, ingat po kayo lagi. Salamat sa mga laging sumusuporta po. Lalo sa mga kapatid natin. Yun. God bless po.